Hello and good day everyone! Today ay gusto kong i-share sa inyo ang aking version sa pagluluto ng pinakapaborito kong pork tocino. Isa talaga ito sa pagkaing Pinoy na aking hinahanap-hanap lalo na dito sa bansang France. Kaya, Pinay madiskarte, diskarteng Pinay tayo today. Narito ang ating mga ingredient sa pork tocino. Una ay maghahanda tayo ng lalagyan o yung bowl. Sa bowl, ilagay natin ang one half kilo na pork. So ayan, pag nalagay na siya, ay i-ready naman natin ang susunod natin na ingredient, ang garlic. Pwede tatlo o apat na piraso ng garlic. Tapos, isunod naman natin ang four tablespoon na white sugar. At isunod naman natin ang four tablespoon na soy sauce. Para sa akin, mas masarap kung may lemon, kaya lagyan natin ng one teaspoon na lemon. Di rin mawawala ang ating ketchup, one half cup na ketchup, either tomato or banana ketchup. Next, ang ating black pepper powder. Around one teaspoon lang kailangan natin. Sunod, ang one half cup na ice cold water. Gusto ko siya na medyo may tubig para paglutuin natin siya mamaya, talagang malutong maluto talaga ang ating karne at ang sarap-sarap. Ayan, mix, mix, mix lang natin hanggang sa okay na ang lahat. After nyan ay kailangan natin ng cover. Para sa akin, gamitin ko yung cling cover or kung wala, pwede naman cellophane or foil or yung sa cover sa Tupperware. Ayan, ready na. This time ay pwede na natin siyang ilagay sa refrigerator or sa cooler natin. Around three to five hours o yung iba naman overnight. Ayan, ready na siya. Ilagay na, maglagay na din tayo ng oil sa ating lutuan. So ito, ito na yung after three hours. Parang hindi na talaga ako makapag-antay na i-overnight yan. So ayan, una ay isa-isahin muna nating ilagay sa lutuan. Tapos arrange na arrange yan bago natin ilagay ang sauce. So antayin lang natin. So ayan. So mga ano lang siya, limang piraso lang siya. Tapos medyo manipis, pero di siya masyadong manipis na pagkahiwa. Mas, mas maganda yung may laman talaga. Tapos it's time na ilagay na ang ating sauce. O di ba nakita ninyo na parang medyo maraming tubig pero mamaya ang sarap-sarap niyan pag matapos. Ito na yung pangalawang gawa ko ng tocino dito. Ayan, after fifteen minutes na yung katamtaman lang ang apoy. O di ba? Wala na yung tubig, so yung iiwan na lang yung sauce. Ang sarap-sarap at ang dali-dali lang talaga gawin.
Yung husband ko, first time siya nakakain ng tocino din sa Pilipinas. Kaya yung nagawa ko dito ay super, super yummy ang sabi niya. Ayan! Super! Tapos na ang pagluluto natin ng tocino! Ang sarap-sarap talaga. Napakadaling gawin, hindi masyadong mahal ang mga ingredient, at pagkaing Pinoy ay walang katulad talaga. Ayan, tapos at may rice pa tayo mamaya. Diba? Tapos makikita nyo na yung tubig na wala talaga siya.
Basta pagkaing Pinoy, panlasang Pinoy, wala talagang katulad at kahit andito tayo sa ibang bansa ay talagang gagawa tayo ng paraan na makaluto ng mga paborito nating pagkain kagaya nitong pork tocino. Hope you like this video, pork tocino, na aking version. Thank you and God bless us all.